Isa sa mga problema sa mga small backyard uh, farming pag tag-ulan na ang panahon, sabi ng ilang uh, mga nagmamanok, madali daw makakasakit, may sipon, may halak at iba pang mga sakit mga kaibigan. At sa vlog na ito, ha, at ma-share ko po ang aking experience sa pag-alaga ng manok sa panahon po nagtag-ulan. Kaibigan, baka makakuha ka ng uh, konting kaalaman sa o idea ha, sa pag-alaga ko ng manok sa panahon po ng tag-ulan. Ito mga kaibigan, isa sa mga diskarte ko para mabilis ang uh, pagdami ng manok at hindi sakitin. Una, hmm, uh, pagpisa pa lang mga kaibigan, hinihiwalay ko na ang uh, uh, mga sisiw sa kanilang uh, inahin. At siyempre naman, nakaprepare na po yung uh, kulungan nila na may ilaw na fifty watts mga kaibigan. Depensa sa lamig, siyempre naman, ba? At ngayon naman, at gumamit din po tayo ng uh, vitamins o tinatawag na Vitamin Pro. Ha? Di po tayo nag-endorse nito. At uh, para po sa kanila pong uh, pagdagdag po ng uh, uh, kanilang kondisyon sa kanilang katawan. At siyempre naman, commercial feeds mga kaibigan na crumble. At pangalawa, mga kaibigan, na aking pong uh, ginawa, pagdating po ng uh, two weeks ay ako po ay nagpupurga po sa kanila. Hmm? Sa aking pong mga alagang manok. Kasi dito po mga kaibigan, na nag-uumpisa yung mga maliit na bulati para sa mga sisiw, na kung saan ito po yung makapapagbagal po na kanilang paglaki. At para maiwasan po yung mga kaibigan at mapigilan ang mga bulati na ito, ay siyempre naman ha, gumamit po tayo ng bastonir, bastoniro na soluble uh, powder mga kaibigan. Ah, dito po sa edad po ng three weeks, at kung inyong mapapansin po, abot, abot po ng three weeks, ay talagang sobrang liksi, ha? At maganda po ang pangatawan ng ating pong mga alagang manok mga kaibigan pag uh, napurga na po natin sila. Yan. At pangatlo, ito, huwag po nating uh, mag-anlibahog. Ha? Huwag mag-anlibahog. Nasa control pa rin natin po mga kaibigan yung uh, patuka po para sa kanila. Ayan po mga kaibigan yung aking uh, ginagawa. Uh, sa pang-apat, yung tinatawag na flushing o aking tinatawag ko po na fasting. Yung mga kaibigan, uh, next ko po yan. Aking pong, yung aking pong i-share po sa inyo yung about po sa flushing o uh, fasting. Ayan po. Uh, shout out po dyan Ate, Ate Joy seven two one, uh, Lola Vlog, at kay Dong Henry. At uh, shout out din po kay Kabayan uh, Manny. Yan po. Thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.